Dito ako sa B1 ng ospital. Bibili ng pagkain. Che. Dati dito mayroon tong mga ano eh, mga tinda. Ito, mura lang dito noon. Ang dami ng mga nagsara. Dati meron to eh. Oh. Ang dami na nagsara. Ayan. Ito yung food court ng ospital. Ito sarado na rin to. Vegetarian to dati noon eh. Wala na rin. No? Sarado na rin. Wala na. Marami na nagsara. Ayan. Oh. Ito yung mga ano, sa breakfast. Maraming tao ngayon kasi tanghali. Ayan, bilihan ng ano. Ito bagong bukas, bagong palit ito. Pero ano rin siya, mien. Noodles din. Ito, bilihan naman ng lugaw. Dito ko binilhan kanina alaga ko. May mga tinda rin siya rito. May mga nagmamasahe rin dyan. Mga ano sila, mga bulag, mga nagmamasahe dyan. Ang isang oras nila, isang oras 300. Ayun, may nagmamasahe dyan. No? Ang isang oras nila 300. Yun. Nagmamasahe, mga bulag iyan sila. Dito, ang Family Mart. Ay, ang kompleto dito. Merong May mga tinda rin sila ng mga sandals. May beauty shop naman doon. Doon sa kabila meron din. Dito muna tayo sa Cosmed. Ito yung Cosmed. Tapos ito naman yung post office. Kaya hindi ka mahihirapan pag dito ka naka-duty sa hospital. Ayan. Ito yung post office. Tapos, yung med first na yung bilihan ng mga diaper. Ayan, doon. Punta naman tayo doon sa may kabila. Kabilang building. Ito yung post office. Ito yung Cosmed. Cosmed. Yan. Kompleto kung gusto mo. Kaya lang mahal dito eh. Yan mga pantalon na yan, mahal. May mga tinda rin silang bag. Yan. Ang ganda ng ano. Ito, kung gusto magpa-beauty. Ayan, kung gusto magpa-beauty dyan, ayan. Ito sa kabilang building. Iba rin paninda, kaya lang hindi siya gaanong marami. Ayan. Ito, ba? Nilipat na pala rito. Meron na rin pala rito. Kama ng pasyente. Pag iuwi na sa bahay para hindi mahirapan yung pasyente yan, pwede rin yan. Magkano kaya ito? Pero walang nakalagay na price. 12,000? 12,000? Hindi ko alam kung ano yan kasi Chinese man nakalagay. May 21,000. Ah, yun 21,000 yun. Ito 12,000. Oo. Ito 12,000. Yan, yan, yan. Ayun, ang 21,000. Ito yung parang ano sa ospital. Yung bed ng ospital. Yan. Dito tayo sa kabilang building. Pero hindi gaanong maraming ano, paninda ngayon eh. Malawak tong ospital.
May vending machine din siya. Oh. Kaya lang hindi ako marunong gumamit niyan. Vending machine. Ayan, may mga salad. Gusto ko pa naman ng salad. Ayan. Ang dami rin. Oh. Hello? Beho ah. Kung anong paninda roon, mayroon din dito. Dito naman bilihan din ng mga subway, ano yun. Yan ang mga mahal. Yung sandals, dito naman bilihan ng palamig. Yan. Iba rin dito. Kabilang building ito. May mga paninda rin. Tingnan mo, gaganda. Kaya lang mahal, syempre. Mahal ang upa nila dyan sa ano na yan. Ito, ano-ano nila. Ano. Ito yung pentang. Mga susi. Ito naman miel. Kaya mura ang pentang dito. Mura ang pentang dito. Ayan. Ayan, may mga gulay din. Tsaka, oh, wala na rito yung ano, oh. Nagsara na rin to dito. Nalugi. Ito yung coffee shop. Ang cute. Diba? Ang cute niya, oh. Hanggang doon yan. Ka-cute niya, oh. Ka-cute niya, oh. No?
Marami na nagsara ngayon. May mga tofu puting din dito. Dati ito rito yung ano eh, bake shop to dati. No? Ang sarap ng ano dyan, ng coffee at saka ng ano, ng tinapay. Nagsara na rin sila. Ang dami na nagsara dito.